Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, kumusta na? Sa mga Kawikaan 26:27, mababasa natin ito. Ang nag-uumang ng bitag ay siya ring mahuhuli roon. Ang magpapagulong ng bato ang siyang tatamaan niyon. Kapanalig, hindi bahagi ng pananampalatayang Kristiyano ang tinatawag sa ibang paniniwala na karma. Ang alam natin, gaya ng ipinahihiwatig ng binasa nating teksto sa mga Kawikaan, ang paggawa ng kabutihan ay sinusuklian ng kabutihan, habang ang paggawa ng mali ay kapahamakan ang dala. Maraming patakaran ng nakaraang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ipinatupad sa pamamagitan ng pag-uumang ng bitag at pagpapagulong ng bato. Marahas at madugo ang mga ito, lalo na ang giyera nito kontra illegal na droga. Mula sa malalaking drug personalities hanggang sa maliliit na nagtutulak at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, literal na ipinaligpit sila gamit ang karahasan. Naging instrumento dito, alam po natin, ang mga pulis. Sa pagpapatuloy ng mga pandinig ng apat na komite sa mababang kapulungan na layong alamin, opo, ang ugnayan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa kalakalan ng droga, extrajudicial killing at iba pang krimen. Ilang kritiko at retiradong pulis na ang ipinatawag ng mga kongresista. Isa sa kanila si retired police officer Royina Garma. Ipinatawag ang dating koronel ng PNP matapos ituro ng isang dating officer in charge ng Davao Prison and Penal Farm si Garma na sinabihan siyang huwag pakialaman ang planong pagpapaligpit sa tatlong Chinese inmates noong 2016. Galing din daw kay dating Pangulong Duterte ang utos na patayin ang mga dayuhan. Banta raw ni Garma sa tagapangasiwa ng bilangguan, makipagtulungan ka na lang nang hindi madamay ang iyong pamilya. Aba, mabigat yan, kapanalig. 12 oras na tumagal ang pandinig at sa huli, mas pinaniwalaan ng mga mambabatas ang sworn affidavit ng isa pang inimbitahan sa pandinig. Paulit-ulit na itinanggi ni Garma ang mga paratang sa kanya, maging ang pagiging malapit niya sa dating Pangulo. Dahil sa pagtatangging magbigay ng categorical answer sa kanilang mga tanong, ipinasite in contempt si Garma ng mga mambabatas. Klarong iniwasan daw niya ang mga tanong sa kanya. Sa puntong ito, hindi na napigilang umiyak si Garma. Pansamantala kasi siyang idetine sa Kamara. May anak na babae raw siyang kailangan niyang alagaan dahil ilang beses nang nagtangkang magpatiwakal. Hindi raw niya kayang iwan ang kanyang anak. Ito rin marahil ang gustong sabihin noon ng marami sa mga pinatay na magulang ng mga naulila na ngayon dahil nga sa madugong giyera kontra droga ng dating administrasyon. May mga anak silang kailangang pakainin, kailangang asikasuhin. May mga anak silang dapat palakihin at buhayin. Totoo bang gumagamit o nagtutulak sila ng ipinagbabawal na gamot o hindi? Mga magulang din silang nag-aalala para sa kanilang mga anak. At katulad ng anak ni Garma, ang mga anak na pinatay ng mga pulis sa kanilang operasyon ay nangangailangan din ng pagkalinga ng kanilang magulang. Isa sa kanila, ang anak ni Raquel Lopez na si Rabi. Pinatay si Rabi sa kasagsagan ng giyera kontra droga sa Cebu City na kung saan si Garma ang hepe ng PNP. Ikinuwento ng abogado ni Raquel na si Attorney Kristina Conti kung paano katindi ang galit ni Garma nang makita ang burol ni Rabi. Bakit isa lang daw ang pinaglalamayan sa lugar gayong marami raw dapat na iligpit doon ang mga tauhan niya? Aba kapanalig, dignidad ng tao, isang pangunahing prinsipyo ng ating Catholic social teaching ang dapat na ipinagtatanggol ng mga tagapagpatupad po ng batas, di po ba? Hindi sila dapat umastang berdugo dahil katulad ng mga ipinapapatay nila, sila din ay mga magulang, sila rin ay may mga anak. Nananalig tayong bagamat matagal, unti-unti nang gumugulong ang katarungan para sa mga biktima ng war on drugs. Mga kapanalig, yan po ang kalooban ng Panginoon. Sabi nga sa Mika 6:8, katarungan ng Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.